Naglalaro na sa walong daang piso hanggang dalawang libong piso ang bill sa tubig ng pamilya ni Aling Elsa sa kada buwan nilang konsumo. Malaki na raw ito lalo tatlo lamang silang miyembro sa pamilya. Kung kaya't kaakibat na nila sa araw-araw ang pagtitipid mula sa paggamit ng kuryente, gasto sa pagkain at maging sa tubig.
Magtitipid kami siyempre kasi ah, kailangan budgetin din naman ng mga bills namin. Nagamit kami ng gaya mga pagdilig ng halaman siguro, baka siguro yung mga pinagbanlawan na lang o ano. Pwede na namin siguro <laughs> gamitin yan para makatipid kami kahit papano ng konti.
Pero mas kailangan pang higpitan ni Aling Elsa ang pagtitipid sa paggamit ng tubig simula sa susunod na taon. Pinayagan na kasi ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System Regulatory Office o M W S S R O ang Manila Water at Maynilad na magtaas singil sa tubig pagpasok ng bagong taon. Sa press conference, sinabi ni Attorney Patrick Ty, Chief Regulator ng M W S S R O, tinatay nasa six pesos at forty-one centavos per cubic meter ang aumento sa regular customer, habang two pesos at ninety-six centavos naman nadagdag sa mga low-income lifeline customer ng Manila Water. Dagdag na thirty-four pesos at thirteen centavos sa mga kumukonsumo ng ten cubic meter kada buwan, hanggang one hundred fifty-four pesos at fifty-five centavos naman sa mga customer na may konsumong thirty cubic meter. Para naman sa customer ng Maynilad, dagdag na seven pesos at eighty-seven centavos per cubic meter ang inaprobahang hiling na taas singil sa tubig. Sa low-income lifeline customers nila, nasa four pesos at seventy-four centavos lang ang madadagdag sa kanilang water bill simula sa susunod na taon. Dagdag na twenty-six pesos at sixty-one centavos naman ito sa regular lifeline customers. Dagdag na one hundred pesos at sixty-seven centavos naman sa buwanang singil para sa mga kumukonsumo ng twenty cubic meter, habang may adjustment na two hundred five pesos at eighty-seven centavos naman sa mga customer na may konsumong thirty cubic meter. Paliwanag naman ng M W S S R O Chief, ang inaprobahang taas singil ay upang bigyang daan ang ginagawang proyekto ng dalawang konsesyonaryo para mabawasan ang epekto ng El Nino sa susunod na taon. Ikinukonsidera rin ng ahensyang epekto ng inflation o ang pagtaas sa presyo ng mga bilihin na nakaapekto sa gastusin ng Manila Water at Maynilad.
Ang problema po, pag, wala, pag hindi po natin ginawa po itong uh, tariff adjustment, ay baka magka-problema po tayo at hindi po ma-provide ang tamang serbisyo sa ating mga consumers. At mas malalo, mas mahirap po ang epekto.
Sa Manila Water, nasa tatlong proyekto ang ginawa, kabilang na ang Wawa Calawis Phase one, East Bay Phase one at East Bay Phase two. Habang sa Maynilad naman ay nasa lima ang proyekto ang isinagawa, kasama dyan ang Anabu Mod T P, Poblacion W T P, Putatan Mod T P at iba pa para makatulong sa dagdag na supply ng tubig sa Metro Manila at iba pang lugar na siniserbisyuhan pa ng dalawang konsesyonaryo. Nasa eleven billion pesos ang ginastos ng Maynilad, habang aabot naman sa seventeen billion pesos sa Manila Water. Ipinagkaloob ng M W S S R O ang hiling ng dalawang konsesyonaryo dahil itinupad ng dalawang kumpanya ang kanilang obligasyon para matiyak ang supply ng tubig. Naniniwala rin ang M W S S R O na makatwiran at abot kaya naman ang dagdag singil upang magtuloy-tuloy ang serbisyo.
I can guarantee that there will be no water crisis because of these projects. That's the reason why we pushed and pressured and uh, did basically we threw everything at Manila Water and Maynilad to make sure that there will be no water crisis.
Nanawagan naman ng M W S S R O sa mga customer na kwalipikado sa Lifeline Service ng dalawang kumpanya na i-avail ang naturang programa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Sheena Torno, S M N I News.